Nakapunta na ba kayo dito? Dalawa lamang ito sa mga sikat na magagandang lugar na dinarayo ng karamihan sa Libertad, Antique. Tara na, samahan ninyo kaming makapag-unwind, mamangha sa ganda ng ating likas na kapaligiran at mag-enjoy kasama ang ating mga katrabaho sa iba't ibang bayan ng northern part of Antique. Bago natin marating ang malaparaisong lugar, kailangan muna nating magpawis at maglakad ng ilang minuto. Huwag mag-alala dahil hindi naman gaanong madamo at mabato ang daanan. Kaya ang ilan sa amin na may katandaan na ay hindi naman nahirapan. At heto na, narating na nga namin ang unang destinasyon, ang Baloon Falls. Sa sobrang ganda, sa sobrang linis ng tubig, ay aakalain mong isa itong mumunting paraiso. Ang sarap maligo, ang sarap lumangoy, nakakagaan ng damdamin, nakakapawi ng pagod. Patunay lamang ito na hindi kailanman mapapantayan ng kahit ano ang ginhawang hatid ng ganda ng ating kalikasan. At bago kami pumunta sa pangalawang destinasyon, pinagsaluhan muna namin ang dala-dala naming pagkain. Ang pagkain ay lalong sumasarap at nakakagana kapag ito ay pinagsaluhan ng sama-sama.
Pagkatapos ng kainan, ay nagpatuloy na nga kami sa aming pangalawang destinasyon. Ito ang lugar na tinatawag nilang Pararigusan it Pari. Dahil nga matirik, mabato at medyo may kalayuan ang lugar, ang ilan sa amin ay hindi na lang sumama. Habang papalapit kami ng papalapit, matubig na ang aming inaapakan na daan. Ito ay dahil sa mga naglalakihang puno sa paligid na pinagmumulan ng walang tigil na daloy ng tubig. Ang lugar na ito ay sakop ng tinatawag nating Northwest Panay Peninsula, isa sa mga protected areas sa ating bansa. Kaya masusi nating sinusunod ang mga panuntunan ng ating D E N R at ng lokal na pamahalaan upang masigurong hindi masira ang likas na yaman na ito. At nang marating na nga namin ang lugar, isang kahanga-hanga at pambihirang ganda na naman ng kalikasan ang bumungad sa amin. At sa pagtatapos ng aming kwento, naway matututunan nating pahalagahan ang ating mga likas na yaman dahil wala nang hihigit pa sa yaman na kanyang ibinibigay.